Ang anghel, mas malakas at makapangyarihan sa tao. Pero hindi siya mas mataas sa tao. Ang anghel po, tagapaglingkod ng tao eh. Human servant po yun eh. Pakinggan niyo po sa 1:7 at 14 ng Hebreo.
At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy.
Yan, yung mga anghel, parang hangin yun eh. Espiritu kasi yun eh. Ano ba ang tungkulin ng mga anghel sa 14?
Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga magmamana ng kaligtasan?
Eh, yung mga anghel po, mga espiritong naglilingkod sa mga taong magmamana ng kaligtasan. Kaya ang tawag nila, Anghel de la Guardia eh. Guardia yan eh. Kayo po mag-isip na nakita kang security guard, binabantayan ng bangko. Alin ang mataas, yung security guard? Guardia lang yun eh. Mas maimportante yung nasa loob na binabantayan niya, hindi ba? Actually, ang anghel po ang hahatol, tao eh. Yung taong banal, yung taong magiging dapat sa Diyos, sila ang hahatol sa anghel eh. Unang Korinto 6.
O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga banal ay magsisihatol sa sanglibutan? Hindi baga ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel?
Ayan, hindi nyo ba alam na ating hahatulan ng mga anghel, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Korinto? So, ang magiging tagahatol ng anghel, yung mga Kristiyanong maliligtas eh. Paano mas mataas yung anghel? Eh, ang anghel ay hahatulan. At umaamin naman po yung anghel eh. Yung anghel na nagpakita kay San Juan ng mga pangitain sa Apokalipsis, lumuhod si San Juan para sambahin niya yung anghel. Pinigilan siya ng anghel. 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin yan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos.
Ayan. Huwag mong gawin yan. Sa Biblia, bawal sambahin ng anghel. Sabi nung anghel kay Juan, sumamba siya. Huwag mong gawin yan. Ako rin alipin. Kapwa mo ako alipin. Kaya po, hindi tayo maliligtas pag sumamba tayo sa anghel. Colosas 2:18.
Sino man ay huwag manakawan ng gantimpala sa inyo sa pamamagitan ng kusang pagpapakababa at pagsamba sa mga anghel.
No, mananakawan tayo ng gantimpala pagka magpapakababa ka, sasamba ka sa anghel. Meaning, hindi talaga mas mataas ang anghel sa tao. Mas malakas lang sila dahil espiritu sila. Malakas ang kanilang kapangyarihan. Pero sa hierarchy o sa bahabahagdan ng importansya sa paningin ng Diyos, ang tao po ang kasunod. Sabi ng Diyos kasi, lalangin natin ng tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. So, immediately after God, tao kasunod, hindi anghel.